Sa mga pangenot na bareta, duwang magkasuhay na engkwentro naitala sa Camarines Sur asin Masbate. Duwang miyembro asin sarong opisyal kan rebeldeng grupo gadan. setenta y otso anyos na lolo, irido kan mabudalan nin tricycle sa Camarines Sur. trescientos cuarenta mil pisong kantidad nin shabu nakumpiskar sa sarong babaeng high-value individual sa Masbate City. Lalaki na nanghabon nin wallet sa customer kan sarong fast food chain sa Legazpi City arestado. Asin, duwang Bicolanong mental health advocates pigrekognisar sa Hinirang ng Pilipinas Award.
Kan sa barangay.
Diyos maray na hapon, Martes, Hulyo nuwebe, taong dos mil bente kwatro. Uninan mga baretang dapat nindong maaraman ngunya na aldaw. Madadangog man ang mga baretang ini sa eighty-eight point seven Radyo Oragon Catanduanes, asin ninety point seven Radyo Oragon Legazpi. Sa detalyes, duwang pigtutubodan ng miyembro asin sarong opisyal kan New People's Army gadan sa magkasunod na engkwentro sa Masbate asin Camarines Sur. Si Regine Bues sa bilog na detalye.
Duwang pigtutubodan ng miyembro kan New People's Army o N P A ang naitalang binawian nin buhay sa nangyaring engkwentro sa Barangay San Roque, Esperanza, Masbate, alas sais singkwenta nin aga kasuodma. Sigon kay Captain Frank Roldan, ang tagapagtaram kan nine Infantry Division Philippine Army, antes ang engkwentro, nakaresibi nin sumbong an saindang tropa na subot igwang mga makadudang persona na nagre-rekorida sa nasambit na lugar. Sa combat operation kan second Infantry Battalion, duman na nangyari ang ribayan nin putok laban sa walong miyembro kan Larangang Guerrilla South Sub-Regional Committee four kung sain duwa an kumpirmadong nagadan sa lado kan N P A.
Uh, after fifteen minutes, nag-scampered sila into different direction at uh, iniwan na nila yung uh, dalawang kasamahan nila. Hanggang ngayon ay uh, nagpapatuloy pa rin yung uh, uh, pursuit operation para tuntunin o tugisin yung mga nagsitakas na armado.
Sa paghihidaling makatakas, basta na sa naman daang winalat kan mga rebelde ang mga gamit kaining armas, kabali ang sarong M six fifty-three rifle, caliber thirty-eight na revolver asin iba pang personal na gamit.
Napakalaking bagay sa amin yung mga engkwentro, ano, at lalo't nagpapababa ito lalo ng uh, moral ng ating mga uh, kalaban na mga tinutugis na pwersa.
Mientras tanto, gadan man ang saro pang pigtutubodan na miyembro kan rebeldeng grupo sa nangyaring engkwentro sa Barangay San Ramon, Tinambac, Camarines Sur, alas nuwebe nin aga kasuodma. Binisto ang nagadan na si Vergel Balcueva alias Disan, Joey asin James na pigsasabing leader kan Front Operational Command kan Sub-Regional Committee two. Basado sa impormasyon, naaatubang si Balcueva sa patong-patong na kaso, arog kan duwang attempted murder, duwang frustrated murder, illegal possession of firearms, ammunition asin explosives, asin pagbayular sa crime against International Humanitarian Law o R A nine eight five one.
Nawalat man sa lugar kan engkwentro ang sarong M sixteen rifle asin mga personal na kagamitan. Kasumpay kaini, nangapudan ang ninth I D sa mga Bicolano na padagos na makipagtabangan sa otoridad para sa mas matrangkilong komunidad. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Richin Boy.
Motorista, irido kan mabagsakan kan nasaping sanga kan poon nin Acacia sa Pasacao, Camarines Sur. Si May Arango sa bilog na detalye.
Irido ang sarong motorista makalihis na mabagsakan kan nasaping sanga kan poon nin Acacia sa Zone one A, Barangay Santa Rosa del Norte, Pasacao, Camarines Sur, alas sais singkwenta y otso nin banggi kan nakalihis na Domingo. Binisto ang biktima na si Billy Joe Bigsas, residente kan Sitio Canal, Barangay Odicon, parehong Banwaan. Sigun kay Police Corporal Gerson Benvua kan Pasacao Municipal Police Station, may pag-uuran kan mangyari ang insidente na posibleng nakapalumoy pang lalo kan nasaping sanga. Matapo naman daan kahoy huli ta dekada na ini. Tulos man ay pigdara sa ospital kang personahes kang Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office ang biktima na nagsapo nin mga lugad sa saiyang hawak.
Ang advice mi lang sa mga motorista, pag masyadong makusog talaga ang uran, itong dai mo na, dai na visible yung kalsada, pwede man siya magpatina ning ano, ning ano, kasi mas delikado kasi ma'am kung pupersahan mo pa itong, itong sasabaton mo pa tong uran, kasi hindi mo naman mahiling ang kasabatan, nagiging prone pa din yun sa mga accident.
Nakabalik man tulos sa normal ang bulos kan trapiko matapos ang clearing operation kang M D R R M O sa lugar. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.
Sa parehong probinsya, irido man ang sarong setenta anyos na lolo. Makalihis na mabudalan nin tricycle mantang nagbabalyo sa tinampo. Si Anfabular sa bilog na detalye.
Irido ang sarong lolo, makalihis na mabudalan nin pampasaherong tricycle sa Santa Rosa, Pasacao, Camarines Sur. Alas siyete y medya nin aga kasuudma. Binisto ang biktima na si Juanito Bongolin, setenta y otso anyos, residente kan parehong lugar. Sigun kay Police Major Alan Lopez, ang acting chief of police kan Pasacao Municipal Police Station, parehong may sala ang duwang lado. Huli sa basang na pag-U-turn kan tricycle driver, asin ang pagbalyo man kan biktima na mayo sa pedestrian lane.
Kapabayaan po kayan dahil po sa driver na nagmamaneuver kan sa iyang sasakyan dahil niya pighiling ang palibot niya kung clear bago siya mag-maneuver kang sasakyan niya. And parehas man po sa hiling ko man, ah, pati ang satuyang biktima na nabudalan, dahil niya consider ang mga papaabutan na sasakyan. Dapat po parehas po sila nag-serve ng precautionary habang naggagamit siyang satuyang tinampo.
Maswerteng minor injury sana man ang sinapo kan biktima na hasta sa presente ang nagpaparahay pa. Dai naman nagsaangat pa nin kaso ang biktima matapos na makipagkasundo sa nakadiskwidong driver.
Sa gabos po, ah, ma- maging Pedestrian or mga driver na nagkakayod or mga public vehicle. Pero may po tang i-observe ang priority ta kung permi ang safety kang kada saro. Eh, salang-alang ta ang mga nagagamit kang kalsada, uh, bako man lang po na sila nagagamit yan, kundi malat public, pang publiko po yan na kalsada. Dapat uh, isalang-alang ta po ang gabos.
Para sa mga baretang Tatak Bicol, Ann Fabular.
Sarong opisyal kan New People's Army voluntaryong nagsuko sa otoridad sa Tigaon, Camarines Sur. Mga gamit pang insurhensya ipig-turnover man kan nasambit na rebelde. Si May Arango sa bilog na detalye.
Sarong opisyal kang Communist Terrorist Group ang voluntaryong nagsuko sa kampo kang Camarines Sur Second Provincial Mobile Force Company sa Karaykayon, Tigaon, Camarines Sur alas diyes diyes nin aga kasuodma. Binisto ang nagsukong rebelde na sarong trenta y siyete anyos na lalaki na residente kan nasambit na probinsya. Bise kan Local Guerrilla Unit asin regular na miyembro kan second Platoon Kilusang Guerrilla one Sub-Regional Committee two. Kasabay kan sa iyang pagsuko ang voluntaryong pagsuko man kang gamit kaining sarong pistola, siyam na bala, sarong hand grenade, poko mas o menos kinse metrong detonating cords, tulong blasting caps, duwa kaining electric asin saro an non-electric, dangan ang duwang nine bolt battery clip.
Non-listed po siya, pero tahan po ito ma'am ng uh, sa intelligence po natin. So twenty twenty-four po siya, naka, uh, ngayon pa lang po, kumbaga bago.
Sigun sa tagapagtaram, kesa an magbuwis nin buhay, mas pinili kan nasambit na rebelde na magbalik lado na sa gobyerno. Sa presente, kaput na kan otoridad ang nagsukong rebelde para sa magkakanigong dokumentasyon asin custodial briefing. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.
tresyentos kwarenta mil pisong kantidad nin shabu nakumpiskar sa sarong babaeng high-value individual sa Masbate City. Asin Coffee Festival sa Legazpi City uminarangkada na. Yan asin iba pang bareta sa pagbabalik kan Ako Bicol Online T V.
Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti.
Inot sa gabos, nagpapasalamat po ako sa A K B.
Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sakuya na estudyante.
Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan.
Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List.
Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan.
Ah, maraming maraming salamat po.
Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig twenty-four seven.
Dakulaon ang pagpapasalamat niyamo, dai mi ika malilingwan habang kami nabubuhay.
Dakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po.
Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa.
Balikan Ako Bicol Online T V. Labi tresyentos mil pisong kantidad ng shabu nasamsam sa sarong babae sa Masbate City na pigkukonsiderar man bilang sarong high-value individual. Si Camille Gonzalez sa bilog na detalye.
Arestado ang sarong tulak subuot nin ilegal na droga sa ikinasar na search and seizure operation kan Masbate City Police Station alauna nin hapon kan nakaaging Miyerkules. Binisto ni Police Lieutenant Colonel Nicolas Malipot Junior ang sospek na si Sheila Alcala Torres, kuwarenta y otso anyos, mayong trabaho, residente kan Purok Malasugi, Barangay Pating, Masbate City, asin pigkokonsidera na sarong high-value individual. Nakumpiskar sa sospek ang sarong kolor puting cellphone box na may duwang dakulang selyadong plastic sachet asin walong katamtaman ng sukol na selyado man na plastic sachet, laog ang pigtutubodang shabu na nagkakantidad tresyentos kwarenta mil pesos.
Nahuli po itong ating suspect sa pamamagitan ng kinondak na operation na nag-serve po ng uh, search warrant ang ating kapulisan sa pamumuno nga po ni Police Captain Roger Castillo, the Deputy Chief of Police ng Masbate City Police Station.
Matrayumpong nadakop ang sospek huli kan pinagsararong puwersa kan Masbate City Police Station, P I U P P D E U, R S O U five, five oh second M C R M F B five, Masbate Maritime Police Station, O D R D O R P D E U five, asin Masbate first P M F C. Sa, sa kusugman kan mandamiento de aresto na pigpaluwas ni Executive Judge Mary Flor Tabigue Lugarta kan June twenty-five, twenty twenty-four. Sa presente, nasa kustodiya na kan Masbate City Police Station ang sospek, asin nahahampang sa kasong pagbalgar sa Akta Republika nobenta y uno sesenta y singko o Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two.
Nanawagan po kami sa publiko na dito, lalong-lalo na dito po sa Masbate, na patuloy po yung maging observant sa ating kapaligiran. Ay sumbong po sa ating kapulisan kung may mga kahina-hinalang tao o mga kahina-hinalang galaw sa ating kapaligiran. Dahil tulad nitong accomplishment na to o operasyon na to, uh, marami pong magiging at, uh, epektong ma- masama sa ating pamayanan kung talagang lumaganap pa itong uh, illegal na droga sa ating pamayanan. So, ang krimen ay halos katumbas po ng Drugs din yan eh. Yun ang pinagsisimula ng ating krimen ng drugs. Uh, yung mga bagay na to ay maiiwasan kung patuloy na ang publiko ay ma- makikipagtulungan sa ating kapulisan na makamit natin ang katiwasayan sa ating pamayanan.
Para sa mga baretang Tatak Bicol, Camille Gonzales.
Lalaki na naaktuhan na nanghabon kan wallet kan customer sa sarong kakanan sa Legazpi City arestado. Si Nomer Corporal sa bilog na detalye.
Arestado ang sarong lalaki makalihis na manalisi sa customer sa sarong bistadong kakanan sa Legazpi City kang nakaaging aldaw. Sigon kay Police Executive Master Sergeant Carlo Panya, ang tagapagtaram kang Legazpi City Police Station, mantang nag-order ning makakakan ang biktima, kinuaman kan sospek ang tsansa na makapangabon. Maswerte sana man na may nakahiling sa sospek, kaya tulos ining na corner. Nabawi sa sospek ang kinuha kaaning wallet na may laog na kwarenta y nuwebe mil pesos. Nasa angatan naman ini ning kaso na napag-araman na dayo man sana sa lugar.
Taga-ibang lugar pero parang may collaboration sinda na igwa yung tao sinda within sa Legazpi. Igwa man na taga-ibang lugar. So ibig sabihin igwa sindang parang may contact. Kasi kadalasan ang isip ta garo madali lang kita. Uyan lang eh, so establishment ma, maano tulos kita. So yan ang saro sa ano ta na di kita masyadong mapagtiwala.
Katakod kang insidente, liwat na nagpatanid ang Legazpi City Police Station sa publiko na maging alerto nanggad sa mga pagsadiring gamit, ngani dai na mabiktima kan mga kawatan. Urog na ta maski sa loob kang mall, dai nang paawat ang mga maabon. Sa tala kang hepatura, ini na ang ikaduwang insidente ning pananalisi sa syudad. Apwera kaini, igwaman sindang naitalang carnapping incident asin pangaabon sa laog ning harong asin establishmento. Kaya pigtungkusan man kang P N P ang importansya kang C C T V camera.
Dakulang maray na tabang ang uh, satuyang circuit closed uh, television para sa pag-identifikar, espesyalmente kay itong nagkukuha kan mga behikulo. So pag na nahiling ta duman sa C C T V, igwa kita din mga roads of gallery kan mga dati nang suspect. Pag na-identify ta, madali ta nang ma malukar kung hain siya nag hain ang lugar niya o duman saan siya ang sayang residensya.
Mientras tanto, in kasong mabiktima ning siring na modus, tulos nanggad ning i-report sa otoridad. Ngani matawan ning magkakanigong aksyon asin mapanimbag ang kagibo, asin dai na makapangbiktima pa ning ibang tawo. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.
Duwang Bicolanong mental health advocates pigrekognisar sa Hinirang ng Pilipinas Award na ginibo sa Quezon City kan nakaaging bulan. Si Jennifer Pulinar sa bilog na detalye.
Duwang Bicolanong mental health advocates ang natawan nin rekognasyon sa Hinirang ng Pilipinas Award kaining Hunyo sa Quezon City. Naiuli kan trentay dos anyos na si Anthony Sambahon ang Most Exemplary Young Mental Health Advocate and Inspiring Public Servant of the Year. Mantang Excellence in Community Development Leadership asin Most Outstanding Mental Health Advocate of the Year naman ang piggawad sa trentay tres anyos na si Joseph Advincula. Parehong taga Jubiliar Albay sinda Advincula asin Sambahon, asin parehong miyembro kan Mental Health Advocate asin co-founder kan Bantay Kabataan Kausap Program.
Overwhelming yung feeling namin doon kasi uh, sa lahat ng binigyan ng parangal, kaming dalawa ni Sir Joseph ang nabigyan ng pagkilala mula sa uh, aspeto ng mental health. Nakasama natin doon may from P N P, may mga doctors, may from education sector. Uh, bilang ako kasi ma'am, sinasabi ko, ako simpleng tao lang na nabigyan lang din ng uh, malaking, uh, sabi nga natin, malaking pagkakataon na makapagsilbi.
It's a, a great na opportunity po para sa amin kasi uh, hindi po namin in-expect na makilala kami national. At uh, isang karangalan para sa amin kasi uh, yung aming advocacy ay uh, nakilala sa buong bansa sa larangan po ng mental health.
Programa, advokasya na tumutulong sa mga taong nakakaranas ng depression at may anxiety and uh, may suicidal tendencies. Uh, marami din tayong natulungan sa iba't ibang programa na nilikha namin, yung uh, mga nag-online class natin during nung may pandemic. Meron tayong yung tinatawag natin na Tulong sa Pangarap ni Juan, yung mga mental health disorder natin na pasyente na nabigyan din natin ng tulong ng uh, financial at na-refer natin sa iba't ibang institusyon na ating uh, napagtagumpayan na ma- maging kapartner.
Itong advokasya na po ito yung nagbukas sa, sa kanila para sa simpleng pagkakausap po ay mabigyan sila ng uh, pangunang lunas, kumbaga sa sakit is a first aid para po maibsan yung kanilang nararanasan. Yung uh, advocacy namin is uh, more on theory, kundi uh, sinisituate namin na after ng mga counseling at mga pag-usap ay natutulungan at nababago yung buhay ng aming mga pasyente at yung mga uh, naniniwala sa aming advokasya.
Sigun sa duwa, gigibuhon nindang inspirasyon ang naresibing awards ngani mas magi pang epektibong mental health advocates asin mas dakul pa sa indang matabangan na individual.
Kausap kasi meron yung acronym na apat na stage na pagdadaanan ng ating mga uh, ano yan, nangangailangan ng mental health. Yung K stands for kamustahin, uh, yung U is yung uh, kausapin, and S is yung samahan, and letter P, yun na yung pag ano namin, pag uh, refer sa mga government agencies, yung pagbutihin through the means of healing, uh, helping the helping the victim through the community. So may process kami sinusunod na apat. Hindi lang basta counseling, kundi holistic development po doon sa aming tinutulungan.
Para sa mga nag-aagi sa depresyon o iba pang mental health issues na gustong makabuta sa siring na agyat, pwede sir na magpadara nin mensahe sa saindang Facebook page o hotline number. Bukas man sinda twenty-four oras. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Jennifer Pulinar.
Coffeepreneurs asin coffee lovers, ugma sa liwat na pag-arangkada kan Coffee Festival sa Legazpi City. Ang samuyang pag-iriba na si Camille Gonzalez, pinurbaran yan.
Ngunyan na nagtatagauran na, lalong mas masiram an paghigop nin mainit na kape. Alagad kung mawot nindo na mag-level up asin makanamit nin Ario Flavors asin Best Brews, mas nasa sarong mall sa Legazpi City huli ta yaon duman an masisiram na kape na tampok kan Coffeepreneurs sa Albay para sa liwat na pag-arangkada kan Coffee Festival. Apat na coffee shop sa nagpartisipar naman digdi, arog kang five two eight Ilawod East Cafe. Pira sa pigtampok ninda, iyo an Mocha Latte, Pili Sans Rival asin Spanish Latte na pira sa pinakamabenta nindang produkto. Igwa man sindang pastries asin refreshers na pwede nindong pagpilian.
For the Coffee Fest, dito sa booth namin, nag-offer kami ng mga hot and then iced coffee-based drinks, and then meron din kaming refresh, refreshing drinks. So at the same time, nagbebenta din kami ng mga coffee beans and then um, syrups na kailangan din siya for the coffee.
Dai man syempre nagpahuri an mga kape kan Brewers na swak for all season.
Um, bestseller po sa Brewers po ay, is meron po kaming Bru- Brewers Oat Caramel Almond po, tsaka Spanish Latte po. Ah, meron po tayo, ma'am, na um, matcha, Choco Chunk, and Biscoff S'mores po.
Nagbale man digdi an Superlicious Bake Shop asin Alea Chocolates. Ang certified coffee lover na si Crizel, ugma na may siring na aktibidad sa laog kan mall.
Itong mga store na 'to, um, nakakaano siya na, ay may ganito palang ibang flavor ng kape. Tapos sa mga ganyan pong ano, ah, madami kaming nakikitang iba't ibang flavor. So, naiengganyo din kami na bumili at matikman yung mga ano, yung mga ibang lasa.
Segun sa manihamiento kan S M City Legazpi, obheto nindang makapagtao nin oportunidad sa mga saradit na coffeepreneurs na maibida man ang mga produkto kaini na tunay na tatak Uragon. July one, twenty twenty-four, kan liwat na mag-arangkada ang Coffee Festival, kung sain ang kape, pinadisan man nin libreng musika asin arte. Madurar ang Coffee Festival, sundo sa July thirty-one, twenty twenty-four. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Camille Gonzalez.
Asin yan ang katiripunan kan mga baretang Tatak Bicol. Ako si Jen Nunez. Salamat!